Tay, hatid ka na namin. Kaya nga, hatid ka lang namin. Vince, hatid natin, Vince. Alam mo na, Vince, ah.
Bossing!
Bossing! Tama ka na sa resto ba? Para kita ng lahat. Open.
Napapatama na eh.
Swap daw po sa donut.
Oh, mamaya na.
Ah, halika na.
Tangina, nagagalit na sa akin.
Sino ba?
Mama daw.
Si Mama.
Kasi donut.
Eh, ito
Eh, picture mo kasi. Ano ba kain? So, what's up, guys? Magandang umaga. Pupunta kami ngayon. Saan tayo punta?
Sa opening ng Resto Bar.
Resto Bar. Sa opening ng Resto Bar. Ngayon, pansin niyo, wala si Kakay, wala si Umong.
Mga ano eh, mga naglalako sa gabi.
Ayun. Mga kung saan saan nagpupunta, freedom freedom pa.
<laughs> Eh, above yan.
Eh, ba't mag-iiba pa eh? Hindi isa yun.
Tara, tara, boy.
Tara, tara. Ay, bumubukas. Ayun na.
Uy!
Mong! Mong! Tara, sama, sama sa amin. Tay! Hatid ka na namin. Kaya nga, hatid ka lang namin. Vince, hatid natin, Vince.
Tara, tara.
Alam mo na, Vince, ah.
Bossing! Bossing!
Dadali, sama natin yan, nakapagbahay. Unahin mo, unahin mo, Vince! Alam mo na yan. Nakapagbahay lang. Dadalhin natin siya sa opening ng Resto Bar, di niya alam. Nangyari na sa effort nila. Ayun na, diretso mo, Vince!
Hoy, yung flasher mo, baliktad!
Tama ka na sa Resto Bar.
Ano to? Natusan lang ako sa bahay. Tara na, uwi tayo.
Ano ba yung bityo? Huwag mo lukutin yung bityo.
Halika, dito tayo.
Halika na, halika na.
Tara na kasi.
Sumama na, sumama ka na.
Meron mo kasi parang naman.
Sumama ka na, nandito ka na rin naman eh.
Galit na galit na sa akin si mama eh.
Hindi, sabihin mo, ano, nasama ka na. Halika, ayun, sige.
Nakakahiya, tingnan mo pa yung suot ko.
<laughs>
Halika na, sumama ka na.
Nakapang CR pa yung tsinelas.
Halika na, halika na.
Uy, may kasama kami.
Sir, sir, thank you, sir. Thank you po.
May kasama kami.
Sino?
Yes.
Ba't ka pambahay?
Ha?
Ba't ka pambahay?
Basta. Tara, halika, papasok tayo.
Halika. Ako iikat sa'yo dyan. Sumama ka.
Yun nga motor na ito. Halika na. Baka ikaw yun.
Halika, dito ka sa likod ko.
Bukasin mo nga ito.
Ha?
Tara. Halika na, halika. Sasama kita mo po.
Tara na.
Sa loob tayo. Tara, tingnan sa loob.
Okay, tingnan mo yung itsura ko. Ganda ng...
Wala, magbihis ka muna.
Halika na, sumakay ka na.
Atid ko naman.
Magbihis ka muna, magbihis ka muna.
Ha?
Atid ko muna. Kawawa naman.
Ah, sige, hatid mo na muna. Sige. Hatid ka muna na. Hindi, gigilid lang doon ni Vision. <laughs>
Gugutom pala ako.
Dito tayo kakain.
Hindi, okay na, halika na. Ay, baka ka maiwan ka dyan.
Dito yung... Doon yung opening, dito kakain. Mamaya papasok pa tayo doon. Halika rito, papasok na. Ay, maiwan ka dyan mag-isa.
Ayoko!
Oh, tinan mo.
Ayoko!
Mong, alam mo kung anong maganda gawin, no?
Parking boy, parking boy ang labas mo dyan, parking boy.
Babantay ang motor ko, boy.
Sorry.
Grabe ka naman,
<laughs> Ay, alam mo kung anong magandang gawin dyan.
Uy!
Pumalo ka sa mga tao.
Oh?
Pumalo ka para hindi ka.
Ayan oh, sumabay ka dyan oh.
Oh, ayan, ayan. Oh, malo ka, malo ka.
Oh, yan, nagsaservice.
<laughs>
Ya, ben tubig ya.
Tara na, pasok tayo, sabay-sabay.
Buti pa yung waiter, nakapostura.
Waiter,
Nasa ba?
Buti pa yung mga ano.
Kaya nga.
Yung mga waiter, nakapostura.
Ah.
Kakalinis na lang ng motor namin.
Kaya mo, kalamig daw. <laughs>
O di na, maging nakasando. Kala ko magbobola.
Nadayo ba tayo, pre?
Asa yun doon? Yun nga. Panat na ito.
Tumabi ka kay Kuya Renz mo.
Halika na, halika na rito, di tayo.
Ba't nakaganyan ka?
Ewan ko. Daanan lang namin sa bakery yan.
Bumibili lang ako eh.
Ay, may tinapay pa talaga. Gusto mo, bityo?
Gusto niyo po ba?
Ganyan talaga yung ano, ganyan talaga.
Ang ina mo, nakakahiya.
Kape, kape. Kape.
Ganyan ba yung kasimple? Ganyan ba kasimple? Kasimple?
Hindi, simple daw, pogi eh, kape. <laughs> Mas simple, mas pogi. <laughs>
Pipila na daw.
Huwag mong iwan dyan yan. Dali mo yan, bitbitin mo doon.
Ano mo, may kasama pa tayo sa table.
Halika. <laughs> Pumila kayo sila.
Mauna ka! Sabi,
Pag nagpahuli ka, ikaw lang kita-kita dyan, gigigit na ka na nga eh. <laughs> Inaapakan pa yung tsinelas. <laughs>
Gago, nakakay.
Sa CR nyo ba yan?
No? Ito naman kasi abot ah.
Tingnan mo kasi, paano hindi siya mahalata? Siksik ng siksik sa gilid. Dalawa ba yung bato na yan?
Hindi ah.
<laughs>
Aanin ko yan.
Palit mo, palit mo yung tinapay mo ron.
Vince,
Pwede kaya eh. Papalit yung tinapay dahil.
Vince, dala-dala pa yung tinapay dito. <laughs>
Sabi mo kasi ganun.
Swap daw po sa donut. <laughs> Vince, Vince, swap daw sa bityo. Ang dami naman kanin naman kinukuha. Vince, di naman, nahuhuli pa. Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Eh?
Ayaw mo ba?
Kasi donut mo. Baka mawala yan. Hanapin siya mama mo yan.
Kain tayo.
Vince, Vince, ino-open. Para kita ng lahat. Open.
Dapat tayo mahina.
Vince, may tattoo pala. Tattoo. <laughs> Tawa ka. Buray may tattoo mo na yan, kabata. <laughs> Kailan ba pinalagay? <laughs> Sasamid ka. <laughs>
<laughs> Ano mo, basat ka, hindi na to.
Para kaya mo pa, sinama ka na sa kainan. Kaya sa video kinakain mo, ayan, ano ka pa.
Diba, ngayon ko lang nakita, panis ka pala sa tattoo na to. <laughs> May mancha. <laughs> Nauuna ka pa.
Tayo uwi, boy.
Ba, hindi pa tayo uwi.
Ano, kanina pa hinahanap na ni mama.
Asan yung tinapay mo?
Nandito nga, nalurak-lurak na.
Tinya.
Oh, napiyot na.
<laughs>
Ay, ko gagalit na sa akin. Tara na kasi.
Mamaya tayo, magpapatch mo. Titignan natin. Uy, wow. Ito yung event place, pero bakit, ba't ganyan? Ano yan? Ginagat ka na ba mama mo?
Ano, kanina pa tumatawag.
Mamaya pa tayo uwi.
Ay,
Wala pa tayo sa mismong event. Wala pa.
Anong yung kasi? Di nyo naman kasi
ay, si Don! Hindi ka ba yung may-ari na to? Sa'yo ito, nakapambahay lang.
Hindi nyo naman kasi sinabi.
Naka-botak shirt pa eh, botak shirt.
Sinabi namin, hindi lang kayo nagbabasa yung wala si Kake. Oh. Bayad si Kuya Jess nga, oh. Oh, saan?
Asim na.
Bakit po ganyan ang suot niyo?
Ay. Tignan mo nga si Kuya Jess, oh.
Ginagago ka.
Oo, lalo ka.
Ah, nalala ako.
Vince, gago ka, yari ka. Eh, dinurog mo pa yung tinapay. <laughs> Kausap yung mama niya.
Eh, tara na! Kanina pa ako hinahanap dyan!
Tara, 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 tara.
Halika na nga, init ka.
Tara na!
Tara kay Bong.
Mamaya pa tayo uwi.
Halika na!
Pinakita lang yung event place na to.
Pinakita ba to?
Oo.
Ay, uwi na ba?
Kala ko dito tayo matutulog.
Hindi, tara na, Mo, Vince. Kay Bong, muna ka dun. Ganda ng event place dito, boy. Vince. Doon na tayo sa resto bar. <laughs> Muna na daw, sumakay ka na daw sa motor ni Vince. Ay, init na init to.
Mo nga.
Ang bahay lang, tela mo ano yun.
Kala mo siya may-ari dito.
Sa'yo to?
Sa ito eh.
Sa'yo to, iho?
Ito yung basketball court, eh, no?
Ba, ito yung cart!
Na!
<laughs> Bis na kayo. <laughs> Ala.
Sakay na.
Nakasakay na ba?
Oo.
Na!
Ay, uwi na.
Asan na yung pinabili sa'yo?
Ito nga!
Halika mo na rito. Papaalam tayo dito.
Ah, paalam tayo.
Dali mo yan, papaalam tayo. Tayo, oy. Dali mo yan, papaalam tayo dito. Mauna ka. Mamaya, huwag mo kasing maingay. Hindi sasama yan dalawa eh. O, dito. Mong, dito. Mong, dito. Hindi dyan. <laughs>
Tangina nyo, kapihan yan.
Ay, ay, sumapit. Warak na warak. Yo! Mong, ayan, Mong, pas paalam ta.
Yun!
Yun.
Ano pa alam dyan?
Hindi, sa
Oh,
Ayaw ko ya.
pagkain.
tao!
Ah, mamaya na. Mamaya na pala.
Ah, halika na.
Tangina nyo, nagagalit na sa akin!
Sino ba?
Si Mama!
Mama daw. Kasi donut. Eh, picture mo kasi.
Eto nga oh!
Yeah.
Send mo sa kanya.
Ba't tipid?
Ah, ayan.
Maya.
Uy, start na kasi!
Magkano ba dito, kuya? Ano? Kompleto siya.
Ano niya, magpapaalam lang daw!
Magkano rito, kuya?
Ayun na, mahiya ka. Naghanda, oh.
Ay, si Yomo, umiiyak na!
Tanong mo kung magkano rito.
Kakakain lang.
<laughs> Kakakain lang, meron na naman. <laughs>
Ay, umiiyak na si Yomo!
O, bakit ba?
Ano kasi?
Ha?
Ako hinahanap eh.
Ayun na.
Hmm? Gusto mo? Pakita.
Ano?
Kuha kita, girls.
Ay,
<laughs> Hindi, kakanta lang. Dito lang, mapapaalam. Tatawagin lang. Hintayin natin yun. Ano? Yung mayari. Yun!
talagang kumanta pa!
Kumanta pa. Boy, sinusulit yung isang oras. Ano ba kumain?
Ayoko!
Oh, kumain na.
Uy! Saan ba to?
Enjoy mo na lang kasi.
Sa pagalitan na nga lang!
Oo. Oh. Extend pa, extend ko pa.
Huwag na!
<laughs> Galit na galit. 3 hours, 3 hours.
Ayaw, ayaw, mag-tricycle, mag-tricycle.
Ay, pag-tricycle ka, halika, tatawag kita. Pwede, itawag mo doon. Itawag mo ng tricycle doon.
Hey!
Ay, yara.
Nag-i-enjoy na!
Ha?
Nag-i-enjoy na!
Extend ka pa, Bong? Nako.
Mama, huwag kayo magalit! Andito na ako!
Ala, ala, ala.
Yung tinapay!
Tumama na! Tumama na!
Naupuan na! Uy! Huwag mo itapon, papagalitan ka ng papa mo, mama mo dyan.
Hayaan mo! Bibili na ako bago mamaya!
Yun, happy happy na!
Ayun, happy happy na.
Uy, tara na.
Birthday, birthday na!
Kain mo na, kain mo na, kain mo na!
Ano bang tara na?
Sabi mo, isang oras lang.
Kakain ulit tayo. Ha?
Anong oras na yun?
Eh, umorder pa nga ng pagkain. Eh, di may isang oras na naman tayo ulit.
Tara na kasi!
Yung tinapay, kunin mo!
Ere na yun!
<laughs>
Nalurat na! Kanina pa hinahanap to, kanina umaga pa.
Bahala ka sa mama.
Oras na, hapon na.
Uy, sumama-sama ka kasi. Ay.
Nako. Ang kasi.
Dala-dala pa. Uy. Uy. Tara. Isa pa, isa pang oras. Mamaya, mamaya tayo uwi. Sama mo ba natatuya? Tulog na si Gago. Dala-dala pa yung tinapay doon, oh.
Wala ka, pre. Hatid nyo na lang.
Ha?
Hatid nyo na lang.
Gago ka ba?
Mapakadilim na.
Paano <laughs> ihatid eh, sabay tayo uwi? Ihatid nila.
Bahala siya.
Iniwan si Jumong, ige.
Sino mag-aatid doon?
Kaya mo siya, dala yung tinapay. Eh ba yung gabi na?